Ay!
Guys, bumagsak yung ano, yung sa kabilang bakod. Ang taas-taas pa man din. Ayan oh. Patay yung mga kasama namin oh.
Apat na patay!
Apat, apat. Ayan oh, iyak na iyak oh.
Apat na patay! Ay, puta! Wala buhay pa ko!
Grabe. Ayan oh, ubos.
Ubos ang kasamahan!
Grabe, ubos yung kasamahan.
Walang gamit!
Woo! Grabe, guys. Woo! Ubos.
Mabuti.
Nakahiga sila sa mga barracks nila eh. Grabe. Hoy, mapahamak ka pa dyan. Huwag ka na umano.
Wala dyan, wala magagawa. Papunta na ang mga ano, supo.
Ah, grabe. Woo! Ubos.
Ay, hindi ko na alam na saan tatakbo. Doon ako sa siya nagtago eh.
Grabe, nanginginig ako guys sa takot. Woo! Ah! Woo! Grabe. Ah, ubos. Grabe guys. Yung kabilang bakod guys ang bumigay, hindi yung bakod namin. Ayan yung bakod namin oh. Wala na.
Uy, patay bayaw.
Nanginginig ako guys. Ayan guys oh.
Ay, pan, putang ina. Baka buhay pa siya, ano?
Nandito yung ano, barracks nyo.
Tingnan mo yung ano.
Ito si Armond oh. Asan yung sayo? Si Armond nandyan oh. Tingnan natin si Armond.
Tingnan natin si Armond.
Si Armond ang maliligtas pa dyan, boy.
Maliligtas dyan.
Silipin natin. Mon!
Mon!
Ay, wala na, boy. Tingnan mo dyan, dyan, yan. Kila Armond. Ay, sa'yo yan, boy. Mon!
Doon, si Armond. Hindi sa ilalim na yan.
Mon!
Ilalim na yun.
Tingnan natin. Ingat ha, ingat kayo, ingat, ingat.
Sa dulo sila eh. Mon!
Wala na, boy, sila kayusi. Puno na. Grabe guys, oh. Yung barracks namin, oh.
Akala ko itong pader ang bumagsak.
Matutumba pa ako. Guys, oh. Barracks namin, oh. Barracks nila pala. Oh. Oh. Pala, pala, kuha ng pala, dali.
Kuha akong pala.
Grabe.
Takbuhan tayo.
Kumuha na. Whew. Yeah, mananagot yung kabilang bahay niya. Ay, bakod niyan. Hindi.
Ano gagawin natin yan? Wala na yung mga lupa dyan eh.
Wala na magagawa, boy.
O ano pa simento? Wala na.
Umalis ka dyan, huwag kayo sumuot. Ah, gawa nung lupa lahat, boy, nabasa. Hindi, ano yan, hindi solid eh. Oh, wala na yan, boy. Oh, yung hininga na lang nun, wala na. Pader yun, ang laki-laki nun.
Patay tao rito, pre!
Natawagan niyo ba si ma'am? Boy! Natawagan niyo si ma'am? Boy! Natawagan niyo na si ma'am?
Hindi na yung pag ano, yung pagtumba, hindi namin alam saan kami tatakbo, apat tayo.
Mabuti nag-ano ko.
Buti hindi kayo naubos. Kung hindi kayo nagluluto, ay ubos kayo talaga.
Hindi kami maubos dyan, oh. Doon man lang bumagsak, oh. Hindi
Buti malayo yung isa.
Ako nga nagtago sa CR. Hindi ko alam kung saan ako pupunta.
Huh. Grabe to, guys.
Mas malakas pa sa kidlat.
Grabe. Yan yung taas ng bakod. Tingnan nyo yung kabilang bakod. Mas mataas pa dyan. Yung bakod dito. Huh. Tatlo ang kasama namin nandyan sa loob. Diyan. Nakahiga-higa. Ay, apat. Apat, dalawang magkapatid. Huh.